Kompleto na ang grupo.
Ano ang kukunin? Laywan no, yung pulot.
Pulot, kukuha kami pulot.
Yung pesot o yung ano? Balaywan ang madala natin.
Maya-maya ay pagana ang mga mukha <laughs> namin.
Hindi naman nagtabas si ano to.
Si ano, si ito ba?
Si Papa, bakit?
Ha?
Bakit?
Ang ganda eh. <laughs> Ala ko yung magagalit ka eh.
Bigyan mo ng ano, bago sindihan.
Biglang ganda eh. Bago yata yung halaban niya,
Storya.
Oo, para sa inyo.
papaiwan ko na yun.
Stereo.
Mamaya papakita muna natin. Bago mo pausukan.
Oo.
Kukunin mo na yung parita. Bago natin pusukan.
Ang tanong, nasan yung bareta?
Sabi mo lang sa kabila nung ano. Nandito lang yun, hindi natin inaahon.
Hindi. Ayan o, dito namin kukunin. Saan ba?
Ano? Kaya angat na yung batong yun. Oh.
Yan.
Gaganyan lang yung batong yun.
Yan, dun sa bato na yan.
Malapit na. Na yun yung bubuyog. Oh. Kita na.
Bida man.
Ito ang bida ngayon.
Putang.
Eh, di bali na maging kontrabida, kasangga.
<laughs>
Wag lang umuwi pag ang mukha, boy.
Ay, oo nga no.
Si Hipakman. Hipakman.
Kita mo ba?
Man,
Hindi agigit na eh.
Ha? Hindi ako magigit na boy.
<laughs> Ito.
Mahawa yung pagtatakbuhan.
Eh, yung, aray, Kenneth, oh. Kenneth, yung babo na aray. Kukunin ko lang yung barita.
Yan, yan kami kukunin namin yan.
Mahawa yung pagtatakbuhan.
Good luck sa amin. <laughs>
Tang.
Ano kaya Kenneth?
Ito yung mga itsura namin.
Ano kaya Kenneth?
<laughs>
Mahawa yung pagtatakbuhan.
Good luck sa itsura ng buti pa to. Nakabalot na balot to.
The install. Pasok pa rin yan.
Pipiliin yung ano eh, gwapo.
<laughs> Ayos mo.
Ayusin mo yung mukha mo! Ayusin mo! Ayusin mo sabi!
Kine.
<laughs> Ne.
Tara ko yan. Gihulihin ko.
Nalipad yan.
Draco.
Yan yung nalipad ano.
Ay boy, easy. Saan na?
Na ito.
Ah, ito.
Hintayin ko.
Oh, sige. Huwag mo higpitan, hindi.
Baka manggat.
Huwag mo higpitan. Ayan, nakahuli tayo ng Draco.
Ito yung may pakpak ano.
Oh.
Naalagaan yan?
Hindi, papakawalan natin to.
Yan yung binili sa amin, 150 isa. Oo nga. Ganda.
Kawawa naman kaya.
Ano pa tawag dyan?
Dracula.
Draco ata to. Ito yung ano, na ano, tumatalon.
Ay, may pakpak. Ayun nga, may pakpak oh.
Ah. May wings.
Tumatalon yan.
Nalipad yan.
Hindi naman nalipad, natalon sila sa matataas na lugar.
Pero nalipad din.
Hindi.
Parang oo nga.
Nag-glide lang.
Para makalipat sila.
Glide lang. Paraglider.
Ayun.
Be.
Hindi na eh.
Oh, kakaibang species yan ah.
Si Mo talaga.
Ah pala. Endangered, 1 of 1.
<laughs> Itong inaangas na.
<laughs>
Dangerous species na yan.
Para siyang ano, selfin.
Okay, release na.
Pakawalan mo na, release na natin.
Sige, pakawalan mo na yan.
Ayun, nanganga pa siya oh.
Dito ka na sa wildlife boy.
Release na natin, release.
Targa. Targa na.
Okay. Bye boy.
Tara, sa target.
Iba-ibang species daw. Sige na.
Bye boy. Tara, balik tayo
Ang gusto ko yung selfie na maliit.
Balik tayo sa...
sa pagkuha ng pulot.
Yung malaki yun.
Ha?
Kahoy.
Nilaglag mo tong bag.
Gagi, ang pinabot mo sa akin na yan.
Oh, nandito na kami. Susubukan ng tipakin.
Tingnan ko lang yung bato kung kayang ano yun.
Ano kaya?
Kaya.
Kaya? <laughs>
Shoot pa.
Uy, kaya.
Oy, kaya.
Uy, yan.
Kawawa naman. <laughs> Kawawa naman ang mga Jollibee.
Yan pinahawa ni Kper.
Hahawanin ko pa.
<laughs> Number 1.
Di naman.
Ito na nga pala si Camp Kenan.
Nandun lang ang ano. Kobe.
Ano?
Sige, kaya.
Kaya?
Oo.
Oh, paano?
Kapatid ni YD.
Magbabalot na tayo ng ano, baka tayo kagatin eh.
<laughs>
Oh. <laughs> Parang lugi tayo dito sa dalawa.
Kaya nga eh.
Pambalot na. Ikaw ang dudukot, usap na kanina.
Kyogi, sa totoo lang, may pamilya pa akong uuwian.
Ay, hindi. Yung totoo sinasabi mo ay
Inang yan.
<laughs> May pa.
May pamilya pa akong uuwian, mga kaibigan.
hindi ka na naman hinihintay eh.
Wato.
Wasibu.
Parang di tayo.
Tapos tutulak mo, ano.
Wait lang. Hop.
Alin, alin. Yan, parito.
Papunta saan? Sa'yo?
Parito ang baluit. Palalaglagan natin yung bato.
Dito ba?
Oo.
Pag ganito.
Kaya nga, para abot kita yung dalawa.
Taga-video na lang talaga.
Okay, okay. Ay, iyon na yung saray, oh.
Ay!
Tulak eh.
At baka maipit.
Game.
Pasok eh, pasok eh.
Tusukan mo natin.
Parang may sawa.
Ano, sawa? Nahan?
Sawa ka! Ay, masyado akong kabades.
Siyempre, ilo lang takip.
Kailangan
Pasok, pasok.
Pasok.
Layo ka.
Lalo ko nga habulin yan pag ganyan.
Walang bida man na.
Tulak mo na! Ah! Tulak mo na yung bato.
Okay, okay. Later. Iwan mo dyan, iwan mo na lang dun.
Ay, ito.
Yari ka dyan.
Hindi naman ako yun. Hindi kami yun.
Lugi yan, lugi.
Kiyauge!
Ang dami pala. Ang dami sa loob oh.
Dami yan.
Madaming pulot yan. Matapang eh.
Ano, i-video mo muna.
Kaya natin ito pwesto muna.
Oo. Wala, hindi aalis ang magbibideo.
Huwag muna tayo itong ano, panalag.
Yung magbibideo, wala nga, hindi aalis ah.
Para maganda ang ano, video.
Ha?
Huwag muna tayo doon ng ano.
Ay, kumuha na ng isang tatanin niya.
<laughs>
Kaya lalagyan natin sa laman.
Focus na sila. Ang dami nang lumalabas ng mga Jollibees. Ang dami na lumalabas.
Lumayo ka.
Tinataboy na ng usok para ayun na oh. Ano na sa akin. Ano kaya? Ang dami na, kalat na oh. Kung napapansin nyo lang yung mga gumagano no. <laughs> Itong isang pain, ayun nandito pa. Steady pa siya.
Putam na nandun yung ano, hindi yung matuyo.
Ang dami. Sana maraming pulot. Ang dami na oh.
No, si Kenneth nga pala, si Gerald, si Kim nakapula, si Kuya Ogie, the mastermind.
Kagatin yan, si Ogie, bubuyog.
Bakit ako papakagat mo?
Dinampian ako ng ano, lupa.
Sige, sige. Pagkain na natin ba to?
Ha?
Buklasan na natin ba to?
Ge.
Sino yung salamin?
Yan ako muna ka.
<laughs> Dami na. Oo, ano. Ayun. Ah. Oh, saan yung hawak ko yun?
Walang usok doon kay Ogie, oh.
Paparito nga dapat. Nawala nga yung ano.
Kunin mo na ulit yung ano, kunin mo kay Ogie yung ano mo, DIY mo. Saka na ako na nauusukan na. Parang sinusuob.
Para kang hindi lapitan.
Ang ina, pahihip-hihip pa ako eh.
Putang kataas na ng mata ko eh. Dapat doon yun na lang sinindihan niya.
Oo nga. Eh, hindi aring wala tayong ano.
Papausok pa ng isa.
Andito na lahat, ang dami oh.
Ah, na.
Deserve. Game, Piags.
Teka lang.
Paano, ano ko, tutumba ko pa ganito?
Oo, paparito yung iyo. Ako'y iangat.
Wala na, ano to eh.
Makakasan lumabas dyan ha.
Ay. Kukunin ko ng malakas to.
Oh, game, okay. Teka lang.
Nga nga. Ayun, maglabasan na oh.
Biglang kakagat mo ha, dagdag kayo.
Okay, kaya mo ba ito, anak?
Dagdag kayo.
Pausukan ko.
Oo. Okay, tulak mo na.
Ano?
Hindi nga.
Oo. Okay.
Dalawa, dalawa.
Ang dami, ang laki.
Dami ka rin.
Oo, ang dami na oh.
Lalabas talaga yun. Hindi wala na eh.
Wala na tayong usok.
Wala, sabay na yan.
Sabayan na yan.
Doon, madaming damo doon. Ito. Oh, kuha lang kamo. Nakaligtas pa nga eh. Aba, puta na. Wala talaga usok. Para maliyo yung bubuyog. Lumabas na eh.
Liyo pati tao eh.
Una pa tayo naliyo eh.
Una pa kami naliyo kaysa sa bubuyog. Naglalabasan na. Sana may laman. Para hindi naman tayo lugi.
Aba.
Ayan oh.
Ayun na, responde.
Ayun oh. Responde, responde. Ano yung pipindutin dito?
Lalim, huwag dyan. Ililiyab yan.
Dito, dito. Dito, okay.
Ha?
Ito ah.
Nana isa. Dito ka sa ano, Gerald. Angat pa dito.
Ito, gawa pa ng isa.
Ay, wala na. Wala na.
Dami eh.
Yan, okay.
Ayan, maglalabas ang bubuyog oh.
Nagalaw ba?
Okay.
Oh.
Ayan. Aba.
Saglit sa bareta yan eh.
Wala nga yung barit.
Dami na oh.
Malalaglag sana rin. Ah. Yan.
Yan. Yan.
Yan, yan, yan.
Yan, isa pa. Maya, maya, maya. Bibilangan ko.
Walang bilang-bilang, dalin-dalay.
Hindi. Siya, siya. Hindi.
<laughs> Pagpag mo na.
Mamaya.
Wow! Oo!
Kita, kita.
10 haba! Yot!
Ano?
Yot!
Siyempre, kala ko yung bubuyog na eh.
Labas na ang petals, oh.
Game na, game na.
Ayan. Ayun oh, mga ulaga. Ang dami nila. Tapos may drone kami kasama.
Ha? Naka-play pa yan ah. Game na, game na.
Dito mo ako eh.
1, 2, 3. Wait lang, wait lang kuya.
Ay, puta.
Parsa lang.
Sige.
Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Wala akong pera. Ito pa.
Masusunog pa.
Ano oh.
Labas ng petals. Puta ka, wala nang makita. Ari, ari. Paalalay. Ah.
Ali, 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 bagam. Ano ka, chicks?
Sakit sa mata. Gablig yan. Oh, let's go, Lalit.
Eh, tete mo, tako magkakasarap lang na.
Ay, hindi nga eh. Ah, grabe. Grabe usok ah. Usok ang kalaban. <laughs> Binububuyog na oh. Tuwa po oh.
Mga bubuyog. Game na.
Hindi.
Yan na, di parang lahat. Oh. Nahan na yung aking kahoy.
Palit tayo, mas maganda rin dito eh. Ay, dito na, dito tama na dito kayo.
Teka, paikot ka na. Yan.
Putang ina mo.
Ito pa, parasado ay.
Ayos! Dito.
Baka masunog! Nakapoy! Oh.
Gi.
Ito pa.
Yan. Ah, ang dami.
Sige, tulakin mo na!
Wala, wala.
Baka may sawa eh.
Kaya ba dyan?
Huwag mo na nga, ano yun. Tulak mo na yung bato.
Saan dito?
Eh, pababa. Wait lang, walang matunan na.
Yan. Oh, man.
Oh, shit!
Dami oh. Wait. Kaya natin kung may pulot. Meron. Meron. Meron, meron, good. Meron, meron. Oh, wait lang, bago mo sa akin. Meron. Sarap. Nandito eh.
Diyan, pati nga.
Hindi pa lobat.
Legit na pulot.
Okay.
Akin?
7%.
Ha?
7%.
Hindi pa kaya.
Oh, bakit?
Legit, legit, legit. Wala yun. Wala, wala.
Gago eh.
Ayos.
Ah, butas na yan ah. Oh, ganun ano.
Ah.
Yan, meron tayong nakuha ng kaunti.
Eh?
Oo.
Bakit?
Nung ano? Nung mga bubuyogers. Oo.
Ayun sa ilis eh.
Hindi, sa katawan. Mga tama, mga itim-itim.
Tinusok.
Oh. Ay, ano.
Ay, kakaunti oh.
Wala.
Down, down. May pulot naman.
Mainit?
Ayan ang pulot oh.
Ay,
Ah, konti na to, yun ang ilalim na.
Oo, nakuha na.
Uy, layo kayo sa akin, man. Lapitan niyo yan. Yan, lapitan niyo yan.
Tuyo na yung ilalim ba?
Ay, nagkabog yung pulot. Ha? Nagkabog yung pulot na rin isa. Puro pulot naman yan oh.
Ay, tangina mo, umalis ka dyan sa baba.
Kunin mo na. Nagkabog doon. Doon.
Good. Buti naka ano.
Nakita mo? Ayan, nandyan.
minura naman eh.
Uy, kunin mo na yan. Dakutin mo na lahat.
Kaya, baka mo matanggal ha.
Tara, tara na.
Hindi, lagi sa sablon.
<laughs>
Yung nalaglag, hindi na makukuha.
Hindi makukuha.
Ito.
Yan, pulot yan.
Sayang yan.
Oo. Yan na lang, wala na.
Wala na. Maliit lang yung butas eh.
Ah, titikman ko na.
Yan, kunin mo. Maliit lang yung butas. Wala na.
Ayos, success.
Pulot yun eh.
Puntahan natin doon tayo sa malawak para makita natin maigi. Yan, may nalaglag pa, sayang. Kainin natin, tikman.
Maliit lang kasi yung butas na inanuhan na yan. Tinirhan.
Pinaghirapan nila yun eh. Tapos yung pinaghirapan nila nini.
Eh, pinaghirapan din naman natin ah.
Pinaghirapan din natin.
Tama.
So, ayan ano. Naka Nakakita rin.
Mare ko, usap tayo lahat.
Ayan oh. Tuyo na. Nakakaunti na.
Nadali no, ito yung puro pulot eh.
Mm.
Na ano na? May konti pa naman oh.
Na ano na?
Mm.
Puro pulot yan.
Wala nang pulot.
Mm.
Nainom na. May iba. Yan oh, kagaya na to. Konti na. Dulo na lang.
Mm.
Grabe ang tamis ba?
No.
Mm.
Kinakain din ba yung ano nito?
Mm.
Wrapper?
Mm. Ayan oh.
Tara, dala na sila. Wala din naman, kakaunti.
Ang sarap!
Tangina.
Sana.
Grabe!
Hayahay pa sa manok. Nakakain yung ano nun.
Mm.
Grabe no. Dah, patipak nga ako.
<laughs> Yeah. Yun oh.
Ayos lang.
Yan oh. Yan oh.
Walang daw ang pulot. <laughs> Dito sa nagtitumbay.
Hmm? Ha? Dala mo, dala mo.
<laughs> Madadalin.
Ito, ito.
Papatikim natin.
Ito na lang.
Sige.
Ito.
Ayos na.
Ano? Saan ba? Ang maganda-ganda.
Nainom na kasi.
Ito. Ito.
Mm.
Wala nang pulot dyan eh.
Wala yan. Kasi ito yung marami, marami pa sana ito.
Ito ano. Ito ano.
Naunahan tayo.
Ayan oh.
Isip-sip na nila ano.
Ito.
Lagay sa dahon, lagay sa dahon.
Wala akong pulot.
Lagay natin kayo. Nakuha mo yung gulok mo ano.
Ay, hindi pa yan.
Ayun, nakatago sa daan.
Ay, ano kaya to?
Putang masarap.
Ano?
Mga puti-puti.
Buhod.
Itlog.
Itlog.
Nang?
Nila.
Ano yan?
Ayan oh.
O, hindi bawal kainin yan.
Pwede ah.
Pwede yan.
Naman bawal.
Wala no. Wala na akong maano.
Bitin!
Wala na masisip-sip dito ah.
Bakit?
Bubuyog na yung akin na agad tayo. Ayan oh. May lasang bubuyog na.
Akin ay puro ano eh.
Dito yan. Patigin mo na kay boss.
Wala na, wala na.
Patigin mo kay boss.
Maghanap tayo, maghanap.
Oh, sarap. Grabe.
Bye. Ano, bakit?
Naunahan lang tayo. Na-late lang tayo.
Nakain na ng ano.
Na-late tayo, na-late.
Nakain na ng kolon eh.
Mm.
Para tayo nakain dito ng ano ah. Walang pulot to ah.
Wala na nga eh. Dapat pala yun pa, no? Nagawa pa lang tayo ng panda, no?
Hindi nga nakakain yung itlog ng ano.
Sayang kung dati meron na.
Nakakain itong itlog ng ano.
Oo, jackpot.
Putang tumbay sana.
Hindi nga, una mo nga.
Nakakain na nga ako.
Meron pa.
Ito na lang para kay Tito Umboy.
<laughs>
Wala nang lasa.
Wala na yan. Sama ng
May ano na.
Ang pait na.
lasa na.
Hindi.
Ayos! Nakatikim din. Fresh.
Ito sa ano.
May yung honeycomb niya oh.
Nagkaroon lang ng ano, dumi.
May yung honeycomb nila oh. Kaso ano na?
Tuyo na.
Tuyo na eh.
Sama-sama na kayo sa bunganga ko.
Kakarampot na lang ang nakuha namin.
Sama-sama na kayo.
Late kami, late.
Nakatingin naman ako kay kuya ano.
Sarap. Iba talaga pag ano, walang halo. Yung iba kasi hinahaluan ng ano eh, tubig tsaka asukal eh.
Drug.
Para dumami.
Kalamansi.
Tsaka kalamansi. Tsaka lambanog.
Double yan. Oh, uy, sabi na.
Bis tayo.
Bitin.
Bis tayo.
Sarap.
Babalik naman namin to.
Bitin.
Maliit ang bahay ang pati.
Oo.
Maliit ng bato, hindi na umalis sa pailalim.
Sarap.
Sayang kayo.
Ano ba? Umalis ka na. Wala na.
<laughs>
Ito na.
Paano?
Pati bubuyog dito.
Success.
Natusok pa.
Test.
Ng ano?
Success.
Natikman, natikman.
Ano, sarap. Nakatikim ka na.
Go, dali mo dito dali.
Atit nga.
Dali mo kay boss.
Ay, yung itak ko kaya.
Ha?
Dalang.
Patikim natin.
Ay, nakatusok pala doon. Sa may kaho, sa saging.
Kahoy.
Kurot na, kurot.
Kurot. <laughs> Tikman mo.
Oh, walang hiya. Walang laman eh.
Dulo na nga lang. Sarap yan oh. Kung marami yun ah.
Ang dami gubat.
Sarap. Oo. Ayun, tikman mo.
Isang kutsara yata eh.
<laughs> Tig isang kutsara nga lang kami. <laughs>
May makakita ka ng malaki na ano.
Sipsipin nyo na lang. Yan, testing mo. Wala na yun.
Ang dami bunga doon ng ano.
Sipsipin mo.
Ay,
Mm.
Sarap ano?
<laughs> Sarap ano?
Sarap. Yung ano na pala?
ano yung nasa loob ng bato?
Patapos na? Ay, so, sayang naman.
Ang dami, kahit tig isang plato.
Hindi nyo kinuha yung ano. Yung ginagawang wak.
Nandun na. May sagingan na.
Biwak.
<laughs> Galix! Tapasimple. <laughs>
Wala nang nadaanan dito.
Hey boy!
Wala nang nadaan.
Paano? Next vlog ulit.